Are you ready?
Ayan guys, napakatagal talaga ng pila. Maaga kami nagpunta ditong mag-asawa pero malapit na kami guys kasi inuuna yung mga senior. Malapit na kami sa pintuan, sa intersection. May taas pa, may taas doon sa presin-, presinto guys. Pero dito kami sa baba guys, ayan. Kanina pa kami nakapila. Pero malapit na kami sa pintuan. <laughs> Grabe, sampu-sampu ang papasok ng senior at ano, regular. Eh, nasa regular lang kami guys. Ayan. Nyo guys, unti-unti nang padami ng padami yung mga tao. Napakadami na, ayan oh. Tapos ang bagal-bagal ng pasok. Ang hirap talagang bumoto guys. Nakakatamad bumoto. Mahirap. Tingnan nyo guys. Ang dami-dami ng tao.
Ayun yung asawa ko. Number sixty-seven na siya, ako number sixty-eight. Tapos guys, meron pang taas yan. So ayan guys, dito nga pala nag-aaral yung mga anak ko dati. Ayan. Elementary ito, elementary school. Ang high school nasa baba.
So ayan guys, nakauwi na rin po kami ng bahay ng, sa oras ng alas nuwebe ng umaga. Sobrang haba ng pila guys. Pero ito, sa awa ng Diyos, nakaboto rin sa wakas. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel kay Corazon Mix Vlog at Corachay All About Food. Maraming maraming salamat po guys sa inyong lahat, sa, sa lagi ninyong pagsusupport sa aking premiere. Ayan, maraming thank you, thank you, thank you for watching. And syempre, huwag pong kalimutan na subscribe ang aking channel sa Corazon Mix Vlog at Corachay All About Food. Syempre, huwag din pong kalilimutan na, na ng all notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may bago akong video. So, ayan. Thank you, thank you. Thank you for watching. Bye-bye.